The best fighter in the world!
Sino nga bang hindi nakakakilala kay MannyPacquiao?
Pacquiao!
Siya ang best Filipino boxer of all time. Pero hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersyal na balita, lalo sa love life. Totoo man o chismis lang, ilang pangalan ng babae ang mga lumutang na di umano'y nakarelasyon ng pambansang kamao. At isa pa nga, may anak daw. Alamin natin kung ano ang totoo, ano ang chismis, at kung ano ang ulam nyo kanina.
Eh?
<laughs> Char! Mr. D. Kat Ordoñez. Siya ay isang culinary art student na nachismis noon kay Manny. Nag-viral kasi ang pictures ng binyag ng kanyang anak kung saan karga-karga ito ni Manny. Kaya akala ng publiko si MannyPacquiao ang ama. Pero mismong si Kat ang nagsabi na hindi si Manny ang ama ng anak niya. At ito ay nasa Dubai.
Perfect!
So, Manny, ninong lang talaga? Valerie Concepcion. Kasama niya si Manny sa pelikulang Anak ng Commander noong 2007. May kissing scene sila. At ayon sa chismis, nagalit si Jinkee at nag-text kay Valerie. "This is Jinkee Pacquiao. I saw you with my husband in a kissing scene. How sweet! Ito ang masasabi ko. Kung isa ka sa mga bumabalak na manira at sirain ang pamilya ko, hindi kita uurungan." Basahin niyo na nga lang. <laughs> May nagsabi na hindi talaga si Jinkee ang nag-send doon. Pero hindi natin alam. In the end, walang umamin. Pero si Valerie, naglaho sa showbiz. Ara Mina, another co-star ni Manny sa Anak ng Commander. Si Ara Mina ay sinasabing niligawan di umano ni Manny sa set. Ayon kay Ara, may mga biro si Manny na parang may gusto. But she clarified, hindi naging seryoso at hindi sila nagkarelasyon. Ano ba talaga, Manny? Crush mo ba o hindi? <laughs> Krista Ranillo.
Ito na siguro ang isa sa pinaka-persistent na chismis. Noong 2009, nakita si Krista na tila malapit kay Manny bago ang laban niya sa Vegas. May mga source na nagsabing nag-aaway na raw si Jinkee at Manny dahil dito. Pero parehong nag-deny si Krista at Manny. Sabay sabing sila ay magkaibigan lang. Eventually, umalis si Krista sa showbiz at nanahimik na. Joanna Rose Bacosa. Itong pinakagrabe at may legal case pa talaga. Siya ay isang receptionist sa Pan Pacific Hotel, Billiard Hall. Nagkaroon daw sila ng relasyon ni Manny noong 2003. Nagkaanak din na nagngangalang Emmanuel Eman Bacosa. Ipinanganak noong January 2, 2004. Nag-file siya ng kaso laban kay Manny sa ilalim ng Anti-Violence Against Women and Children Act or RA 9262 at humingi siya ng sustento galing kay Manny. May balitang 35,000 a month, pero may balita din namang nagbibigay si Manny ng halos kalahating milyon every month. Walang makakatukoy nito kundi si Sir Manny. Wala mang paternity test na lumabas sa publiko, pero minsan pumupunta si Manny sa training gym ni Eman pati na rin sa ibang boxing matches nito. So tingin ko, Di Fam, legit ito. Angelica Schmeing. Si Angelicopter ay dating sikat na radio host sa Good Times with Mo sa Magic 89.9 na nabalitaang natanggal sa programa dahil kay Manny. Naling siya kay Manny dahil sa ilang interview at training sessions. May balita pa nga na nabuntis siya, pero agad niya itong dinepensahan. Never daw siya naging close at never siyang nakipagrelasyon kay Manny. So ayan na, Di-Fam! Sa lahat ng babae sa listahan, si Joanna Rose Bacosa lang ang nag-file ng legal case at may bata pa din umano'y anak ni Manny. Yung iba, karamihan ay mga showbiz rumor lang. Ang tanong, ano pa kaya ang hindi alam ng publiko? Share nyo naman, baka may alam kayo dyan. Kaya kung gusto nyo pa ng chismis na may basehan, mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe na kay Mr. D. Kasi masayang matuto!
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, D-Fam!